Nagbukas ng bagong yugto si PVL veteran Caitlin Viray matapos nitong opisyal na mamaalam sa Farm Fresh Foxies, isang pag-alis na nagmarka ng pagtatapos ng kanyang mahalagang papel sa pagbuo ng identity ng koponan at simulan ng panibagong direksyon sa kanyang volleyball career. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jason Gusilatar.
Opisyal nang nagpaalam ang Farm Fresh Foxies sa beteranang spiker na si Caitlin Viray. Pinasalamatan ang kanyang naging ambag sa koponan habang naghahanda itong tahakin ang panibagong kabanata ng kanyang volleyball career. Sa pahayag na inilabas nitong Martes, binigyang pugay ng Foxies si Viray sa pagpiling sumama sa koponan noong nagsisimula pa lamang ang prangkisa sa Premier Volleyball League at tinawag ang kanyang desisyon bilang isang mahalagang hakbang na tumulong sa paghubog ng identidad ng team. Ayon sa Farm Fresh, malaking bahagi si Viray ng pundasyong binuo ng Foxies sa liga at umaasa silang nag-iwan din sila ng marka sa kanyang personal at propesyonal na paglalakbay. Si Viray na dating standout ng University of Santo Tomas Golden Tigresses ay kabilang sa mga unang manlalaro ng Farm Fresh sa PVL at nakapaglaro sa ilang conferences habang unti-unting itinatayo ng koponan ang kanilang programa. Nagpaabot din ang Farm Fresh ng pagbati sa susunod na hakbang ni Viray habang nananatiling bukas ang posibilidad ng muling pagkikita sa loob ng court bilang magkatunggali. Sa ngayon, wala pang inaanunsyo ang Foxies kung sino ang pupuno sa bakanting roster spot na iniwan ni Viray habang patuloy ang paghahanda ng mga koponan para sa susunod na PVL Conference. Ako si Jason Gusilatar, Abante Sports, Now Na.